Bago sa Saksi, tutol ang PAGCOR sa panukalang paalisin na ang mga POGO sa Pilipinas. Kung bakit, alamin sa pagsaksi ni Jonathan Anda.
Sa paghahalughog sa POGO sa Porac, Pampanga, apat na set ng hinihinalang uniforme ng Chinese Army ang nadagdag sa dalawang set na natagpuan kahapon. May mga bota at belt na may ganitong insignia. Meron ding butones na may emblem at mga butones na may tatak na P L A, kapareho ng acronym ng People's Liberation Army. Sa isang uniforme, may nakitang name tag na ibabangga sa mga pasaporte ng mga inarestong Chinese. Bagamat ipasusuri pa ng P A O C kung talagang uniforme ito ng Chinese Army.
Medyo ikinagulat lang natin, siya ba ay pumasok doon dahil gusto niya magtrabaho sa POGO Hub at dati siyang military? Kung makakakuha tayo ng impormasyon na siya ay in active service at uh, siya ay uh, pumasok ng, uh, doon sa POGO Hub na yon para for other intention, kaya, uh, malalaman natin yan through our investigation.
Dito sa Building eleven natagpuan ngayong araw yung iba pang set ng mga military uniform. Workstation po at opisina ang laman ng gusaling ito. Isa lang po ito sa forty-six na buildings na sinusunod ngayon ng P N P C I D G dito sa loob ng sampung ektaryang compound ng illegal na POGO. Tingin ng A F P, posible ring props ang military uniforms para sa illegal na online transactions.
P A O C is already conducting its investigation. No, so for the part of the A F P, we will be supporting. We are trying to look at the veracity of the report, whether they're legit uniforms. And these are also very few in number, no, to be part of a troop. So we do not want to con-, uh, to unnecessarily cause panic to the general public.
Kanina dumating ang P O S para i-rescue ang mga napabayaang hayop sa compound, kasama ang isang labrador na puro sugat sa katawan at mga ibong Macau na natagpuan sa hawla. Kagabi rin natagpuan ng ilang sex toy, mga damit pambabae at kwarto. Bukod dyan,
May mga video pa nga na pinasa sa amin yung mga babaeng nagsasayaw ng hubad. Binebenta nila online or nila live stream nila. So merong sexual exploitation na nangyayari sa loob.
wala pa rin tugon sa mga text ng G M A Integrated News ang Lucky South ninety-nine na nag-ooperate sa POGO. Sa twenty nineteen Mayor's Permit at twenty nineteen Municipal Resolution na Notice of No Objection sa pag-a-apply ng Lucky South ninety-nine sa lisensya, permit at prangkisa, may pirma si Porac Mayor Jaime Capil. Ang pakilala raw kasi noon ng kumpanya, lehitimo silang negosyo.
Siguro pwede po kami humingi ng mga record sa kanila kung kailan po naitayo ito, uh, paano po tumayo ito, sino yung dating mga may-ari, kung sino yung nag-apply ng uh, business permit, kung sino yung nag-apply ng mga uh, mayor's permit, mga sanitary permit. Uh, siyempre, yun po yung may-ari.
Ayon naman sa P N P, administratively relieved na ang hepe ng Pampanga Provincial Police para bigyang daan ang investigasyon. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B sa PAGCOR, ang Pogo sa Porac, isa sa mga nabigyan noon ng lisensya ng PAGCOR pero wala na ngayon. Mula sa dating halos tatlong daang lisensyado ng PAGCOR, ngayon apatnapu't anim na lang ang mga internet gaming licensee na tawag na ngayon ng PAGCOR sa mga Pogo.
Meron dalawang daan at limampung dating napagkalooban ng lisensya nung nakaraang administrasyon sa PAGCOR. Yan ngayon ang gumagawa ng mga illegal na gawain.
Sa gitna ng mga krimeng kinasasangkutan ng mga Pogo, naghain ang Makabayan Bloc sa Kamara ng panukalang batas para ipagbawal ang mga Pogo Hub.
Dapat ay magsalita na rin si President ah, Marcos Junior kasi siya lang naman yung pwedeng magsabi, no? At kung sasabihin niya na ibaban talaga yung mga POGO ah, dito ay mainam yon. Pero kung hindi siya nagsasabi, baka ano ba, ano bang masasabi natin diyan? May pinoprotektahan ba? So yun yung tanong natin.
May mga hakbang na para sa ipagbabawal sa mga Pogo na inaprobahan noong Pebrero ng House Committee on Games and Amusement, ang panukala ni Manila sixth District Representative Bienvenido Abante at resolusyon ni Cagayan de Oro second District Representative Rufus Rodriguez.
I think that uh, uh, PAGCOR should not voluntarily stop stop the uh, proliferation of POGO in the country.
Ayon naman sa PAGCOR, kung ibaban ang mga I G L sa bansa, baka mag-underground lang ang operasyon na mas mahirap daw makontrol. Aabot din daw sa twenty billion pesos kada taon ang mawawalang kita ng gobyerno nang hindi naman tiyak na matitigil ang iligal na mga aktibidad.
Nitong twenty twenty-three, ang nakolekta namin ay higit limang bilyong piso. At naniniwala po ako dahil nito na lang last quarter namin na-implement yung mga reforma, ito po ay inaasahan kong umabot sa anim at kalahati hanggang pitong bilyong piso. I-monitor at i- i-regulate ng mas maigi.
I-regulate na lang na mas mahigpit.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Iniutos na ng D S W D ang pagsasampa ng reklamo sa isang barangay official na kumupit umano sa ayuda ng isang buntis. Saksi, si Marisol Abdurahman.
One, two, three. ten thousand na siya guys ha.
Ayon sa lumang kasabihan, pera na, naging bato pa. Pero ang natanggap na cash aid ng babaeng ito mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Davao del Sur, hindi naging bato, kundi kinuha raw ng iba.
Sakit kaayo, grabe ka.
Kay grabe ang pila dito. Hindi sila maluoy, buntis pa jud ko.
Kwento na nagdadalang taong uploader ng video, pumila siya para makuha ang sobrang may lamang sampung libong pisong ayuda sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program o A I C S.
Gahapon sa
Pero kasunod ng tuwa niya sa video, ipinatawag daw siya sa kanilang barangay at kinuha ang natanggap niyang ayuda.
ten thousand ay.
Ibinalik din naman sa kanya ang pera. Ayun nga lang, kulang na ng eight thousand five hundred pesos. one thousand five hundred pesos lang ang natira.
Sa barangay Mawila. Mao ra ni gihatag sa kuha one five ra. Dawat ten mil akong dawat gahapon buo.
Pati mga netizen, samot-sari ang reaksyon sa viral na ngayong video.
Sakit kaayo.
Nakarating na rin ito sa D S W D. Sumbong daw ng babae sa D S W D, kinuha ang kanyang ayuda para raw mas marami ang makatanggap. Ipinag-utos na ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang pagsasampa ng reklamo laban sa barangay official na kumuha ng ayuda.
Ongoing na uh, fina-file yung affidavit of uh, complaint. Dahil nga nakikita natin, no, na may grave abuse of authority yung barangay official dahil uh, kinuha yung halaga na natanggap mula sa D S W D. Tinitignan din natin yung graft and corruption. And doon naman sa criminal charges, tinitignan natin kung meron bang coercion, uh, kasi maaari namang yan na mag-fall under um, uh, robbery kung, uh, kung may threat, ano po. And kung wala naman, of course, theft.
Determinado ang D S W D na sampahan ng reklamo ang nasabing barangay official, kasabay ng kanilang panawagan sa publiko na agad isumbong sa kanila ang anumang pananamantala sa mga ayuda na ibinibigay ng ahensya. Hinihingan pa namin ng pahayag ang itinuturong barangay official. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Posible po madagdagan ang babayaran ng mga customer ng Meralco ngayong buwan. Nakaamba kasi silang magtaas ng pass-through charges o yung mga singil na ipinapasa sa consumer. Pero wala pang pinal na kwenta kung magkano ito. Ayon sa Meralco, nakipag-ugnayan sila sa mga supplier na ipagpaliban muna ang ibang bahagi ng generation cost at utay-utayin sa tatlong buwan ang pagkolekta rito. Umapela rin sila sa Energy Regulatory Commission na ipagpaliban ang paniningil ng WESM charges. Ang E R C naman iniutos sa distributor sa Luzon at Visayas Grid na ipagpaliban muna ang paniningil ng generation charge at hintayin ang final billing mula sa WESM bago mag-issue ng bill ngayong Hunyo. Sa kabila po ng pagturing na best friend sa mga aso, hindi naaalis ang pangamba na pwede silang makapanakit. Pero ang isang grupo nagpabilib sa marahan nilang pakikitungo maging sa mga asong agresibo. Ating saksihan.
Tila galit na galit ang asong ito sa Digos City. Gigil na gigil bang kinakagat ang suot na gloves ng rescuer? Pero maya-maya, napaamo rin siya. Tumanggap pa ito ng yakap at tila napawi ang kanyang galit. Ang isa ring ito parang ayaw paawat. Pero aba, nagbati rin sila ng rescuer. Magic ba yan, kuya? Bumilib ang mga netizen sa mga video ng isang animal shelter kung saan napapakalma ng kanilang mga staff ang tila agresibong mga aso. Ang teknik daw dyan,
Kinausap lang po ng rescuer namin, nilalambing at ina-assure po na wala po kaming gagawin na masama.
hindi raw lahat ng aso ay agresibo. Minsan ang ikinikilos nila ay bunsod ng trauma o takot at minsan dulot ito ng pananakit ng ibang tao.
Minsan, may nagre-report sa amin na, kana, ah, na ah, may aggressive dog dito, pwede po bang i-rescue nyo? And then, pag, pagkadating po namin doon, hindi naman nangangagat na parang ang, ang lambing nga sa rescuer din.
Dati pang napabalita ang mga asong sinasaktan o pinapatay dahil nananakit na umano ang mga ito. Nagiging marahas din ang paghuhuli sa iba. Kung maiiwasan naman daw, huwag na sanang lapitan kung merong tila agresibong aso.
Huwag niyo pong tapunan ng bato, um, abusuhin o um, saktan, huwag niyo pong saktan kasi mas lalo po kasi lalong magagalit siya.
Maiging ipagbigay alam ito sa mga otoridad o mga eksperto katulad ng mga animal rescuer.
Kailangan muna namin malaman kung um, magagalit ba sila kung hahawak, hahawakan mo sila, kung ipapat, uh, ipapat yung ulo. Kung hindi naman siya masyadong nangangagat, pwede niyo lang siya i-grab sa likod ng leeg nila. Pero kung grabe, aggressive talaga, kailangan niyo po talaga ng parang protective gloves na uh, you need to make sure talaga na uh, hindi kayo makakagat. Maya-maya, kakalma sila. Saka slowly, tinatanggal namin yung gloves kasi kailangan namin ikunin yung tiwala nila eh.
Kamakailan inilunsad ng grupo ang Project Zero Kill na layong hanapan ng bagong pamilya ang mga aso sa dog pound at sa shelter. Para sa grupo, hindi kailangan maging marahas sa mga aso. Ang susi raw ay pagsasaisip na pati mga hayop may kapasidad ding matakot at masaktan. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Sa July twenty twenty-five, inaasahang matatapos ang Phase one at two ng bagong Senate building sa Taguig. Eksklusibong ipinasilip sa G M A Integrated News ang itinatayong gusali. Saksi, si Ian Cruz.
Apat na tore na may labing isang palapag kada isa, nakatayo sa mahigit labing walong libong square meter na lupain, katumbas ng lawak na mahigit apat na pung basketball court. Halos buo na ang itinatayong bagong gusali ng Senado sa Navy Village sa Fort Bonifacio sa Taguig.
Narito tayo ngayon sa ginagawang North Tower. Ito yung magsisilbing helipad ng mga senador sakaling functional na nga itong bagong gusali ng Senado. At makikita naman natin doon sa kabilang gusali, yun yung West Tower. At sa banda dito, yan yung South Tower. At narito naman sa ating likuran ang East Tower.
Mula sa ere, makikita ang garden deck kung saan magkakarugtong ang apat na towers.
Ito ring uh, floor na ito yung uh, nag-i-interconnect sa lahat ng mga towers. At makikita naman natin dito yung uh, ninth to eleventh floors ng uh, mga towers at dyan daw mag-oopisina ang ating mga senador.
Sa gitna ng garden deck, may tempered glasses na magsisilbing skylight. Nasa ilalim nito ang magiging plenaryo ng Senado na nasa third to seventh floor sa ilalim ng garden deck. Ipinakita rin sa amin ang posibleng maging tanggapan ng mga senador na sa ngayon wala pang partisyon. Nadaanan din namin ang palapag na posibleng maging opisina ng mga empleyado. Inaayos pa ang auditorium sa ground floor. Nasa tatlong palapag na basement ang parking space para sa tinatayang one thousand two hundred na sasakyan. Mahigit dalawang dekada nang itinutulak sa Senado ang plano para magkaroon ito ng sariling gusali. Sa committee report noong twenty seventeen, isa sa ipinunto ang mahal na upa sa kasalukuyan nitong opisina sa G S I S Building sa Pasay, na ayon sa audit report ng C O A noong twenty twenty ay aabot sa mahigit one hundred seventy million pesos kada taon kung isasama pa ang upa nila sa parking sa S S S. twenty nineteen nang ma-award ang kontrata sa Hilmarc's Construction Corporation. Noong twenty twenty-two pa dapat ito natapos, pero naantala ang konstruksyon dahil sa COVID pandemic. Pero mukhang matatagalan pa bago makalipat bahay ang Senado, lalo't pinare-review ni Senate President Chiz Escudero ang lumobong gastos na mula sa orihinal na halos nine billion pesos naging twenty-three billion pesos umano.
Naka-receive na po kami ng letter coming from uh, Senator Cayetano at sabihin po niya na mag-slow, da, mag, mag uh, stop ng work, mag-stop po kami kasi sa kanila po kami, sa kanila po nanggagaling ang lahat ng mga, sila po ang may control.
Sa ngayon, ayon sa D P W H, seventy-seven percent ng tapos ang pinakagusali ng new Senate Building o ang Phase one na nagkakahalaga ng mahigit eight billion pesos. Kasama rito ang glass windows, ilang elevators at iba pa.
Ang Phase two naman kung saan kasama ang tiles, ceiling works at iba pang elevators, generator sets, fire protection at escalators, eighteen percent completed at nagkakahalaga ng mahigit two billion pesos. Meron pang Phase three na nagkakahalaga ng five point seven billion pesos. Doon naman ilalagay ang ilaw, fitting sa mga lababo at banyo, mga partisyon, cooling system at iba pang kulang sa gusali. Pero hindi pa raw napagdedesisyonan ang bagay na ito. Phase one, two at three pa lang, mahigit sixteen billion pesos na. Posible pa raw magkaroon ng Phase four para sa mga konsiderasyong pangseguridad ng mga senador.
Ang masasabi ko lang po ngayon is yung uh, completion ng Phase one and Phase two, which will be on July twenty twenty-five. Hanggang doon lang po kami kasi, kasi nga po hindi po namin alam kung ano pa po yung mga uh, gagawin sa Phase three.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Imbakan ng mga delivery package sa Parañaque City, nasunog. Karamihan daw ng item doon ay sapatos. Ayon sa B F P, nahirapan silang apulahin ang sunog dahil sa kapal ng usok. Sinubukan ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag ang may-ari ng warehouse pero tumanggi siyang magpa-interview. Patuloy ang investigasyon. Mas matinding bantang panlabas, dapat daw paghandaan ng Pilipinas ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Mensahe yan ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa fifth Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Melchor de la Cruz sa Isabela. Muli rin niyang iginiit na hindi kumukuha ng teritoryo ang Pilipinas pero di rin papayag na may kunin dito. Ang mga pahayag ng Pangulo ay kasunod ng isinagawang military exercises ng China sa Escoda Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito raw ang kauna-unahang military exercises ng China sa loob ng ating E E Z ayon sa A F P. Dumami rin daw ang warships ng China sa West Philippine Sea. Gayunman, hindi raw nababahala rito ang A F P. Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Carlito Galvez Junior, itinalaga ng Pangulo bilang kinatawan ng Pilipinas sa Ukraine Peace Summit sa Switzerland. Inanunsyo yan ng Presidential Communications Office pero wala silang ibinigay na paliwanag kung bakit hindi dadalo ang Pangulo sa summit. Nauna nang sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na lalahok ang Pilipinas sa Peace Summit na gaganapin mula July fifteen hanggang sixteen. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Kinundina ng Kingdom of Jesus Christ ang anilay overkill na operasyon ng C I D G sa paghahain ng arrest warrant kay Pastor Apollo Quiboloy. Pati sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte, kinundina ang anilay kalabisan sa operasyon. Saksi si Arjun Relator ng G M A Regional T V, One Mindanao.
Matapos mauwi sa tensyon ang tangkang pagsisilbi ng arrest warrant kay Pastor Apollo Quiboloy kahapon, nag-human barricade kagabi ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa gate ng Central Compound ng grupo sa Buhangin, Davao City. Kinondena rin ng grupo ang anitoy excessive and overkill na paraan ng pagsisilbi ng warrant na ikinasugat umano ng tatlong miyembro. Siyam na iba naman ang pinusasan dahil sa pagdadala ng mga bolo sa police operation sa Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Davao City. Naghahanda na ng reklamo ang grupo laban sa mga pulis. Questionable rin anito ang pagsisilbi ng warrants of arrest dahil na-file na umano ng C I D G ang returns of warrant of arrest noong May fourteen sa R T C Branch one five nine sa Pasig City. Maging si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang administrator ngayon ng grupo, kinondena ang anyay kalabisan sa operasyon na hindi umano kailangan na puwersa. Nanawagan din si Vice President Sara Duterte ng anyay makataong pagpapairal ng batas. Tinawag niyang magulo ang pagpapatupad ng arrest warrant laban kay Quiboloy na sanhian niya ng questionableng pagpapakita ng labis na puwersa. Ayon sa Police Regional Office eleven, anim lang ang itinuturing na arestado, habang dalawang menor de edad ang nirescue umano sa operasyon sa Glory Mountain.
Pinakawalan din naman sila and uh, we are preparing appropriate charges against them uh, dahil dun sa pag-resist nila during the implementation of the warrant of arrest. Ang isa sa mga iniisip yung obstruction of justice.
Dagdag dito, nararapat lang din ang bilang na idineploy para ipatupad ang utos ng korte.
Considering that uh, we have to cover a vast area and uh, we have to arrest several personalities. So, ang panawagan din naman namin sa kanyang mga supporters and followers to allow the Philippine National Police to perform its duties.
Hanggang kanina ay hindi bababa sa labinlimang uniformadong miyembro ng Philippine Special Action Force o S A F ang nakabantay, ilang metro mula sa gate ng Prayer Mountain ng grupo ni Quiboloy. Para sa G M A Integrated News, ako si Orgil Relator ng G M A Regional T V one Mindanao, ang inyong saksi.
Isang isla sa Catanduanes ang hindi lang dinarayo dahil sa taglay nitong ganda, kundi maging dahil sa milagrong hatid din daw nito para sa mga gusto magkaanak. Makibiyaheng saksi kay Jessica Calinog ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
Planuhin na ang inyong bakasyon at isama sa listahan ang Atok Benguet. Mag-hike at ma-relax sa naghihintay sa inyong view. Take a breath of fresh air dahil sa mga nakapalibot na puno at halaman. Perfect ding pasyalan yan para sa mga morning person dahil matutuwa ka sa sunrise view. Bumiyahe naman tayo pa Bagamanoc, Catanduanes para sa tinatawag nilang Fertility Islet. Hindi nga raw ito ordinaryong isla na dinarayo ng mga turista. Pinaniniwalaan din ng ilan na may milagrong naghihintay para sa mga mag-asawang nahihirapan magkaanak. Kailangan lang daw mag-alay ng itlog sa lugar. Dahil dinarayo ang isla, mahigpit ang pagbabantay rito ng mga otoridad. Sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat, tiyak na mapapawaw sa magandang tanawin na yan mula sa bundok. Samahan pa ng malamig at preskong hangin. At para kumpleto ang inyong pamamasyal, subukan din ang kanilang cable car experience. Pati na ang A T V rides. No worries kung nagki-crave sa dessert dahil craving satisfied sa kanilang make your own halo-halo. Para sa G M A Integrated News, ako si Jessica Calinog ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
It's the back-to-back we've been waiting for. Magsasama in one stage ang Limitless star na sina Julie Anne San Jose at si Stell ng S B nineteen. Para po yan sa kanilang concert na Julie and Stell ang ating tinig sa July twenty-seven at twenty-eight sa New Frontier Theater. At para po sa mga gusto maka-experience ng one-of-a-kind sound trip session, sa June fifteen na ang ticket selling nito. Nabasa ang mga upuan at lamesang inihanda para sa wedding reception sa Pasuquin, Ilocos Norte. Kinansela ang pagdiriwang dahil sa malakas na ulan. At ayon sa PAGASA, wala na ang namataang low-pressure area kahapon sa silangan ng Mindanao. Localized thunderstorms ang nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa.
Sa bisperas po ng Araw ng Kalayaan, ginanap ang Cine Classics sa Quirino Grandstand. Ipinalabas dito ang ilang pelikula gaya ng Bonifacio, ang unang Pangulo. Ayon sa bida nitong si Senator Robin Padilla, mahalagang mapanood ng kabataan ang ganitong klase ng mga pelikula para mas lubos nila malaman ang kasaysayan ng ating bansa. Kahapon naman, idinaos din sa Quirino Grandstand ang Sayaw Tungo sa Kalayaan sa direksyon ng National Artist for Dance na si Alice Reyes. Iba't ibang outstanding performances ang nasilayan na nagpapakita ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. At kabilang sa mga nanood si First Lady Liza Araneta Marcos. Effective po na panakot ang mga tahol ng aso. Pero paano kung ang pagtahol ay bunsod pala ng maling akala? Hmm. Aba, buong tapang na kinumpronta ng Golden Retriever na si Cindy ang nakadungaw sa bakod ng bahay ng kanyang amo. Pero yung akala niya tao, eh nakaimprentang mukha pala sa isang t-shirt. Natawa ang mga netizen na tinahulan ni Cindy ang sinampay. Pero sabi ng fur mom niyang si Jovelyn, pagpapakita lang ito na handang protektahan ni Cindy ang kanilang bahay at pamilya.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.